So yung mga kasaka, balik tayo sa repair. So magre-repair tayo ng P-trap ng lavatory. So since ang ginamit na P-trap serves as P-trap ng lavatory is ito, manipis, ningat ka ng daga. Kasi itong area is nasa ground floor. So possible talaga na papasukin ng daga yung <laughs> mga pipe. So boss, wear gloves daw sabi. Sabi!
So dito nga mga George, since repair lang tayo ng gawa ng iba. So medyo mahirap. Pansin nyo naman yung pipe na yan, bitak-bitak na. So siguro yung gumawa dito nung una, gusto niya easy na lang. So gumamit siya nung puti. Yung puti na, alam mo yung sa washing machine, yung gano'n na pipe, yun ang ginamit niya dun sa P-trap. So yun, madaling ningat-ngat ng daga. Kaya nangyari, yung buong CR tinadtad ng tae ng daga. <laughs> Di ba? Mahilig kasi sa mga murang materyales. Kaya tuloy tayong magre-repair, mapapamura na lang din. So by this time, gumamit ako ng orange na pipe didos para sakto lang doon sa butas, hindi na ako gagamit ng peeler. At since may available akong orange P-trap, so yun na lang ginamit ko para hindi na ako bibili. Hindi na ako gagastos. So yun, without further ado, gawin na natin to. Tara!
So ilagay na natin siya ng sealant. Tapos madali nang linisin yan. Blade lang, blade, gutter blade. So ito na yung output. So wala na siyang blade.
So yun mga George, after dito sa laboratory ng CR, lipat naman tayo sa ilalim ng lababo. So pinagawa din to George sa iba. Sinalo ko lang mga problema dito. Ito yung una kong mga sinalong trabaho, puro mabaho. So ayan mga George, ito yung dating posisyon ng tubong ginawa nila. So gumawa sila ng sariling pipe palabas dito sa wall. So di ko alam bakit nila nilagyan ng pipe papuntang labas. Samantalang meron siyang sariling pipe talaga na naka-installed. Parang pinaka design talaga na pinaka lagayan ng pit trap. So, di ko alam kung anong nakain sa utak. Gumawa ng sariling pipe tapos nagbutas sa wall. So anyway, ganoon talaga pag-repair. Sarap i-repair. <laughs> So without further ado, tapusin natin to. So dito mga Diyos, sinalpakan ko agad ng coupling. Tapos pinorma ko na yung pit trap. So bago kayo mag-assemble ng pit trap, you have to make sure na nilagyan nyo ng guhit ang forma ng bawat pipe. Para once na in-install nyo na, hindi na kayo mahirapan pa, hindi na kayo paulit-ulit. So sundin nyo na lang yung guhit. So sakto lang yun pag kinabit mo. So ganun lang kasimple mga George. So yan, tapos na mga George. This time mga George, maghalo naman tayo ng semento para itapal natin dun sa butas na binutas ng kagwang. So, para hindi pasukin ng daga. Kaya natin tapalan yun. So let's go.
Hoy! Hoy, gapang! Gapang, bay! So, basahin natin unti, bay. Para yung alikabok. Wala. Ang baho. Gapang, bay. Inubuhi.
So hanggang dito na lang ang video ko mga George. Of course, don't forget to follow and comment down below. Iwan ng bakas mga George para mabalikan ko yung mga bahay niya. And don't forget to share our video, and of course, see you in the next video. Bye bye. God bless you always.